Hello Nandito tayo ngayon sa
Hello mga kachikoy! Camping El Pascualet!
Pascualet.
Ayan. So, kami ay magka-camping. Ay, magka-camping kami ay mag-hiking nga pala. At yun nga, pupunta kami dun sa bundok. So, ayan. Tara, sabay kayong mag...
Gala.
So, may kabayo nga mga kachikoy. Ayan. Magsumunod kami. Grabe ang ano, ang chicks-chicks maglakad ng kabayong to. So mga kachikoy, kaya habang naglalakad nga kami papunta nga doon sa bundok. Ayan nga pala yung camping site, andyan nga pala kami naka-stay ngayon. So, ayan nga, second day na nga namin today. So, tara, sabay-sabay tayong
Maglakad.
at mag-enjoy sa natures ng
Mga Pascualet.
Barcelona, Spain!
So, ayan na mga kachikoy, naglalakad na kami. Ang sarap manglanghap ng simoy ng hangin dito sa kagubatan.
At ayan na nga, nagkakagulo sila sa river at sapa. Ano daw nakakaiba? Baga, baga, baga. <laughs> Kabuang. Ayan. So, let's go, pare.
Hindi ba yun? Ito nga nakakita ko.
So mga kachikoy, grabe ang ganda. Wala kaming guide, wala kaming ano, kundi kami lang. Tara, sabay tayo. Akyat.
Isa lang naman labasan na to. Isa lang labasan.
At ayan, mga kachikoy, look. Ayan, sobrang patuktok na nga kami. Ayan, ganda dito. Super ganda. Yan ang mga palibot, oh. Ayan. So may mga puno din napuputol. Ayan, oh. Ayan. Susukan tayo dito. Ayan. 1 hour na kaming naglalakad. Pupunta kami, hahanapin namin yung ilog. Yan, ang ganda, oh, pababa, oh. Ayan. Yes, guys, mga kachikoy, say, come on, let's go.
So mga kachikoy, nandito na nga kami sa baba. Galing kami, di ba, sa masukal na daan. At ngayon makikita nyo na ang magandang view. Ayan, ayan oh. Diyan naman kami pupunta, ayan. Look. At pupunta tayo sa sinaunang kampo ng mga Espanyol. Ayan. So, let's go! Samahan nyo kami! So mga kachikoy, ito pala yung sinaunang kampo. Yan, kampo to yung mga kachikoy yung sinasabi ko kanina. Ito yon. Ang liit lang ng kampo nila, oh. Ito pala yung maingay, oh. Ito pala yung nagpuputol ng mga kahoy. Yan, pinuputol nila para maganda yung daanan ng mga tao. Ayan, pinutol nila para nabali yata. Wala. Ayan. Pinutol nila sa daanan. Ayan, mga lagi. Ayan. Galing yata sa taas eh. Ayan. Hulog dito. Ayan, pinutol nila. Ayan. So mga kachikoy, nakita na nga namin yung ilog. So sa ngayon ay wala ngang tubig yung ilog nila. Kasi nga walang ulan at iwan, bakit nga walang ilog? Walang ilog, walang tubig yung ilog nila. Ayun, napapakita ko sa inyo. So mga kachikoy, ito na nga yung sinasabi kong ilog. Ayan. Walang tubig yung ilog nila ngayon. Ayan oh. So nandito na nga kami. Napuntahan na namin yung ilog. Ayan. Ayan, walang tubig. Sayang, walang tubig yung ilog nila. Ito pa naman ang gusto kong puntahan talaga. Wala tayong mano kasi walang tubig. Ayan. Ayan oh, ganda ng ano oh. Mga flowers sa daanan. Ganda talaga ng ano nila dito. Nature's dito sa Barcelona. Look. Tapos pakyat, bundok. Ayan. Bundok na. Ayan. At dyan naman yung tulay. Ayan. Doon yung ilog na walang tubig. Sayang. Kung kanina may dilaw, so ngayon may white naman. Ayan oh. Ganda. Ayan, may ibang ano naman. Flowers. Ayan, ganda. Dilaw na dilaw. Ang ganda talaga. Ang ganda ng view dito oh. Ayan, look. Ayan, ganda. So, nandito na nga kami sa camping site. Nakabalik na nga kami. At ngayon kami na may mag-ihaw ng ano-ano.
Mamoy!
Mamoy!
Isda for the long.
Ay!